Paano maging member sa four Ps or Pamilyang Pantawid Pilipino Program ng D S W D? Kailangan ba mag-apply para makasali? Paano napipili? Ano ang mga requirements para mapabilang sa four Ps? Yan ang mga katanungan na ating sasagutin sa ating video. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel. Simulan na natin. Ano nga ba ang four Ps? Ang four Ps ay pinaikling salita na ang ibig sabihin ay Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Isa ito sa mga programa na pinapatupad ng D S W D or Department of Social Welfare and Development na tumutulong na maiangat at mapabuti ang pamumuhay ng mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Kailangan ba mag-apply para makasali? Ang sagot dito ay hindi ina-applyan ang four Ps.
Ayon
Sa batas Republic Act eleven three one zero Section five at six, application process ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program or four Ps.
walang
Ang sambahayan ay dapat na matukoy na kabilang sa mahihirap o poor sa talaan ng pamilyang dumaan sa pagsusuri na isinagawa ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o listahanan.
naka
Ang listahanan ay isang information management system na tumutukoy kung sino at nasaan ang mga mahihirap sa bansa.
ang isa
Isa rin itong system na nagpapakita ng database ng mga mahihirap na pamilya. Ang listahanan ang nagiging basehan ng D S W D sa pagpili sa mga potensyal na benepisyaryo ng four Ps.
ang sa
Pero take note, hindi garantisado na mapapabilang ka sa four Ps kahit ikaw ay nasa listahanan na. Ang pinal na listahan ng nasabing programa ay nakadepende sa kwalifikasyon ayon sa alituntunin ng four Ps.
ang
Isinasagawa din ang eligibility check routine upang masiguro na karapat-dapat ang isang sambahayan bilang benepisyaryo ng four Ps based sa mga sumusunod na batayan, alituntunin or criteria. Ano-ano ang mga ito? Una, natukoy bilang mahirap o poor sa isinagawang enumerasyon ng listahanan. Ibig sabihin, dapat kabilang ka sa inyong komunidad na may pinakamababang average income. Ang kabuoang kita ng inyong pamilya ay pareho o mas mababa sa provincial level ng kahirapan. Pangalawa, dapat ay may miyembro ng pamilya na nasa edad na zero hanggang labing walong taong gulang.
dapat
Ang mga nasa edad na anim hanggang labing walong taong gulang ay kasalukuyang pumapasok sa paaralan.
ang pangat
Pangatlo, mayroong buntis na miyembro ng pamilya noong isinagawa ang enumerasyon.
at
Ang pang-apat ay dapat sumasang-ayon sa mga kondisyon o compliance requirements na itinakda ng programa. Ano ang mga kondisyon ng programa? Una, ang mga batang nasa tatlo hanggang labing walong taong gulang ay kinakailangang pumasok sa eskwelahan at dumalo sa klase ng hindi bababa sa eighty-five percent ng kabuuang bilang ng klase kada buwan. Sa kasalukuyan, hanggang tatlong bata lamang kada pamilya ang maaaring mapili para i-monitor ng programa na maaaring makatanggap ng tulong pinansyal para sa edukasyon.
sa para
Pangalawa, ang mga buntis ay kinakailangang magpakonsulta bago at matapos manganak at magpaanak sa isang lisensyadong propesyonal upang sila ay makatanggap ng postpartum care at essential newborn care para sa kanilang bagong silang na sanggol. Pangatlo, ang mga batang nasa zero hanggang limang taong gulang ay kinakailangang magpabakuna at regular na magpakonsulta sa mga health professionals upang mamonitor ang kalusugan. Pang-apat, ang mga batang nasa isa hanggang labing apat na taong gulang ay kinakailangang uminom ng pampapurga dalawang beses sa isang taon. At ang panghuli, dapat may isang responsableng miyembro ng pamilya na kailangang dumalo sa Family Development Session or F D S kada buwan. That's all guys, sana nakatulong ang ating video para sa mga gustong maging member ng four Ps. Huwag pong kalimutang isubscribe ang ating channel para sa susunod na mag-upload ako ng mga bagong video ay ma-update kayo ni YouTube. Maraming salamat! Bye!